So nire-report nila kaya S A S warning ito. Okay? Kaya S A S, Joey, Attorney Trixie, Mother Pebbles, lahat kayo ng mga palangga. Alright, marami, marami tayo dyan mga palangga. Anong ibig sabihin nito? Huwag na tayong makipag-usap sa Messenger. You use app. Kung ano man ang app na komportable kayo. Marami namang app dyan eh. Actually, pinaparating sa atin ng ating mga puting ahas, mga palangga. Lalo na ikaw, Sas, Joey, lahat tayo na maingay, Attorney Trixie, uh, sino pa ba mga pala? Mother Pebbles. Si Mother Pebbles, ang pinapakita na naman ni Mother Pebbles, mga puwet niyang maganda pa. <laughs> Ang kanyang buli na maganda pa sa face lock ni Lisang Corduroy. Okay? Anong ibig ko sabihin? Pinag-iingat tayo na pwedeng panghimasukan, when I say pwedeng panghimasukan, ang ating mga private messages. Although sa akin, wala naman sila makikita na, oh, ipa, ipagurgur mo si ganito, ganyan, kukontak ako sa Romania, o sundan mo to si, ano, si Distressed Mother sa Turkey kasi kailangan makuha natin yung ebidensya. Hindi naman ako si Lisa na ganyan. So wala naman silang makikita doon sa uh, private ano ko, messenger ko. Ang makikita nila yung lahat ng mga sexy pictures ko. <laughs> But anyway, going back, seriously mga kababayan, bakit sinabi ko mag-ingat kayo? You just, wag na po tayong mag-usap sa Messenger. Kasi napag-alaman ko, okay, may nakausap ako kanina. Sabi sa akin, Miss Maharlika, mag-ingat ka. Tina-target ka na. Mag-ingat ka sa mga messages mo. Sabi ko, sir, ganun-ganun na lang ba nila nabubuksan yung ating Facebook? Sabi niya, actually, Miss Maharlika, dumadaan yan. May mga approval dapat yan. May mga, uh, bago ka magbukas o buksan mo ang uh, Facebook Messenger o yung social media, kung mayroong court order or talagang merong ano, merong due, what do you call that, uh, legal process. Tapos sabi niya sa akin, Miss Maharlika, sa panahon ni Marcos Junior at ni Lisa, sa tingin mo, dadaan sila sa legal process? Sabi niya, be careful. You know what? True enough. Kanina, mga kababayan, naalala niyo yung post natin? Yung kinanta ni ano, Encar, yung kinanta natin kagabi. Ito ha. Ito, dito sa Maharlika Network, kasi dalawa po yung ating Facebook page. Okay, yan. Kung di pa kayo nakapalo, ayan, Maharlika Network, akin yan, forty-two thousand followers. So ngayon, pinost natin kagabi ito. Itong kinanta ni Encar, yung ito.
Paggising sa umaga, bangag pasikuting, kakasinghot, kakasinghot.
Umaga, bangag pasikuting, kakasinghot, kakasinghot, itong si Liza Ahas, aarangkada na, mangingidnap, magnanakaw, mga bangag sa palasyo, tara na, tayo na, tambalos sa palasyo, si masigla, nag sa palasyo, nag hari na, kaya ang pera ng bayan, simot na.
Itong si Lisang Ahas, aarangkada na. Mangingidnap, magnanakaw, mga bangag sa palasyo, tara na, tayo na, tambaluslos sa palasyo, maliksi, masigla, mga bangag sa palasyo, naghahari na, kaya ang pera ng bayan wala na. Simot na.
Okay. So, active pa siya. Pinapakita ko sa inyo. Okay. Okay na.
Paggising.
Okay. Active pa siya dyan. Walang, walang ano, walang report sa Maharlika Network. Pero nung lumipat ako sa aking Facebook na isa, kasi dala, 'di ba, dalawang Facebook nang pinatumba nila sa atin. Si Lisang may gawa niyan. Gobyerno ang gumawa niyan. Huwag ka magsinungaling, Lisang Jutang Ginemes ka. Alright. So mga kababayan, ito'y warning sa ating lahat. Okay? Yung mga sensitive, huwag kayo mag-uusap sa Facebook kasi si Lisa ay pwede niyang buksan. Ayan po yung isa kong page, Boljakan. Okay, naka-receive yan kanina ng report. Da, ang report nila, mga kababayan, yung kanta na tayo na da-da-da, magpulburon, di ba? So, eto, right? Naka-receive ako. Ayan. Sabi niya dito, we, ayan, we remove your post. Okay. Ayan, Maharlika Network. Ayan, ito. Senior ko kasi. Ata nyo, we remove your post. Ano ang niremove nila? Tayo nang sumingot sa palasyo. <laughs> Nakita niya? Shared by Boljakan. Tayo nang suminghot sa palasyo. So, dun sa kabilang page, wala siyang report. Ang nireport nila itong Boljakan kasi medyo mas maraming follower. Bakit nila nireport yung ano masama doon? Tayo nang suminghot ng pulburon. So, tama. Actually, nung, nung sinabi sa akin ng ating puting as, na Miss Maharlika, mag-ingat ka, tinatarget ka na ngayon. Mag-ingat ka sa mensahe ko. Sir, wala silang makikitang incriminating sa aking messenger kasi lahat doon mga nude pictures ko. <laughs> Charing. So, <laughs> anyway. Ano nawala? Nawala tayo? Okay. May sound ba tayo? Sound check? Okay, may sound tayo. So, nire-report nila. Kaya, S A S warning ito. Okay? Kaya, S A S, Joey, Attorney Trixie, Mother Pebbles, lahat kayo ng mga palangga. Alright? Marami, marami tayo dyan, mga palangga. Anong ibig sabihin nito? Huwag na tayong makipag-usap sa Messenger. You use app. Kung ano man ang app na komportable kayo. Marami namang app dyan eh.